Oh, guys, gusto niyo ng barbecue? Hi guys! Nandito kami sa may Mactan's Pizza House, Mactan Grill, Mactan's Tapsilogan. Ano pa ito? Cebu Mactan, joke lang. <laughs> Marami pala. <laughs> Puro Mactan. Okay, kakatapos lamang ng aming programa with Governor Presby, ang Presby with Love, kung saan ay in-announce ng ating governor ang ilan sa mga restriction at guidelines para po sa ating probinsya this coming November 1. That said, eh, napadaan kami dahil inano namin si Direk. Hinatid namin si Direk diyan sa kanilang bahay dito sa may Mogpog. Eh, pasensya ka na, Direk, dahil nagaya yung team na makain daw kami din sa may Mactan's Grill and Pizza House din sa may kanto ng Del Pilar Street at ng anong barangay ito?
I'm sorry, Direk. Ano sir? Mogpog.
Gitnang Bayan. Oh, meron pa sila. Hanggang ano oras kayo dito? Oh, meron sila ditong hanggang ano, 10 hanggang 10 sila dito. So kung gusto niyo medyo magliwaliw-liwaliw after ng trabaho, oh, eh, pwede kayong dumaan dito dahil meron silang mga ganyan na mga pagkain, pizza. Meron din sila ditong kwek-kwek. Nag-order kami ng kwek-kwek, fishball, barbecue, siomai, siopaw, at ano pa rin. Meron din sila ditong, yan. Kaya lang wala na. Mactan's Grill Street Foods, grilled chicken intestine, grilled pork barbecue. Ito bang mga ito available? Yung mga ganyan? Pag in-order?
Barbecue lang po.
Barbecue lamang ang available, which ayun na nga yung barbecue nila. Magkano naman ang barbecue? Ha? O, gusto niyo i-try yung barbecue? O, pwede daw. O, dalawang barbecue. Dalawa lamang barbecue. Kailangan lamang initin ba ganyan? Tapos meron din ditong pizza. Mactan's Pizza, Hawaiian Pizza, Pepperoni Pizza, Vegetarian Pizza, Sisig Pizza, Ham and Cheese Pizza, Bacon and Mushroom Pizza. So kung gusto niyo mag-order, call or text at 0977-629-6878. Ulitin ko, 0977-629-6878.
Dito sa Marinduque News.
Yan, pinaghanda pa kita dito ng upuan.
Santi sa Marinduque.
Yan.
Sa Marinduque News dito.
Na nainit na ang ating in-order na itlog.
Ito nga po mga pinuntahan dito sa aming
Yan. So, Ay, kumusta po kayo? Kung gusto niyo pong, doon sa mga nagatanong po, hindi na liwanagan kanina, ano bagang asabihin natin? Lalong-lalo na yung mga nagatanong, gusto maklarify, ano? Sabi po ni Governor, mag-release po ng panibagong EO, Executive Order, patungkol po sa ating bagong guidelines. Kasi po, tayo po ay kasalukuyang nasa ilalim ng modified o ng General Community Quarantine. Mada-downgrade po tayo to Modified General Community Quarantine. So medyo maluwag na. So sabi niya, yung mga 70%
Wala ito. Nawala siyang ilaw. Wala na siya ilaw. Wala na siya ilaw. Ang
Original ba yan?
na mga pupunta sa mga restaurant,
angas naman sa optical ano.
Original ba yan?
kailangan po ay fully vaccinated.
No, hindi siya original. Ayan ba? Oo naman.
Ibig sabihin, kung hindi po kayo bakunado, hindi kayo pwedeng mag-dine in sa isang restaurant.
Ito yung tig 100. Yaban yun.
Also, isa sa mga mahalagang binanggit niya kanina ay yung mga residente ng lalawigan na lalabas ng probinsya. Halimbawa, tutungo dyan sa Lucena or pupunta sa Metro Manila, 3 days, pag bumalik po kayo dito, hindi na kayo, kahit hindi na kayo mag-antigen o di na magpakita ng negatibong resulta ng inyong RT-PCR as long as kayo po ay residente at fully vaccinated na.
May nadaanan kaya yan? Daan yan, oo.
Now, kung hindi po kayo fully vaccinated, mag-undergo pa rin po kayo ng antigen or RT-PCR test. Kaya mahalaga po mga kababayan na kayo po ay magpabakuna. Yan, importante po eh. Then yung iba ho, eh, antabayanan ho natin yung executive, yung nilalaman ng executive order. Best this time, tayo ay kakain muna dito sa may Mactan's Pizza House.
Ay, banggitin mo yan.
Ha?
Be the vaccination.
Oo, yan. And nag-order kita ng, ito bagang barbecue nila, init pa? Oh, pwede. Ay, laang naman. Dalawa lang. 15 pesos. Oh, ayan. So, kung may question po kayo, may comment po kayo, comment nyo po dyan at nang mabati natin yan. Dito kita sa Mactan's Pizza sa gitnang bayan dito sa Boac. May nakita ko doon na magandang bahay na merong magandang ano, oh. Daan, ikutin ko nga dito. Pakita ko nga ni po sa inyo dahil dito ako sa may gitnang bayan ng Boac. May nakita ko magandang bahay dito na merong Christmas light, oh. Ganda ng Christmas light, oh. Ganda, oh, ng bahay nila. Ikutan laang natin para, oh, kanino kayang bahay ito? May Christmas light. Oh, ganda ng Christmas light, oh. Oh, Pasko na sa kanila. Kanino kayang bahay yan? Oh, kung sino man ang nanonood na taga Mogpog at Gitnang Bayan, kanino pong bahay yan? Napakaganda ng inyong bahay at may Christmas light pa po kayo.
Ito naman parang lumang bahay pero konkreto. Dito tayo. Tulad ko sir, fully vaccine na po ako. Dito po ako nag-work sa Manila. Need pa po ba ng antigen test? Opo, kung kayo po ay nandyan nagtatrabaho sa Maynila at mauwi po kayo din sa Marinduque, ibig sabihin ay hindi po kayo residente ng probinsya dahil matagal na po kayo naninirahan dyan sa Metro Manila, kailangan niyo pa pong mag-undergo ng RT-PCR or ng antigen test. Yan po ang isang nakapaloob doon sa EO.
Lagyan natin ng copyright ito.
Yan. So, ito na ang in-order natin. Wow!
Ano po?
Ito po. Ay, gusto ko yung suka.
Ano yung suka po, ma'am?
Opo. Santi, okay na ba yan?
Meron din sa lahat.
Ay, lahat ay ano, no. Yan. May ketchup ang nilagay. Gusto ko yung suka sana. But anyway, cactus. <laughs> Nalaang. Bawasin daw nga na yung suka.
Gusto ko pang suka?
Ah, bawasin daw yung ano nito. Ay, gusto ko yung suka.
Pwede naman yun, sir.
O, tapos nag-order din sila ng...
Copyright natin siya, sir. Copyright natin siya.
Huy, ba't rararara?
<laughs>
Hi, kabayang Minerva Taglalaso. Magandang gabi. Pa-shoutout sa Mogpog Dulong Bayan. Saan ang Dulong Bayan?
Sa taas. Sa taas pa.
Ayan. Si Santi, bising-bising kumain. Santi, hindi mo man lang pinakain si
Mark.
Si Mark.
Mark. <laughs> Oh, busy-busy siya. Ito ang atin. Papabawas, papabawas. Akin yan, di ba?
Ito mabawa.
Akin ito. Galing kay Ate Aisel.
Eh, saan ko dinala hanggang, saan ko dinala hanggang dito?
Thank you so much. <laughs> Okay.
Ay, iniwan ko lang yung sa capital.
Need po ba ako?
Ito, mahingi daw ng ano, lagayan.
Hindi po ako dito nakatira, sir. Kasambahay po ako dito. Taga Marinduque po ako. Ah, Maria Cris Mucha. Kung taga Marinduque ka.
Grabe naman kayo, nakadalawang kutsara kayo isa yung order niyo ah.
Hindi, alis na daw yung ano.
Yes, sir.
Alagay ko ng suka.
Eh, pwede mo siyang ilagay dito, actually. Kasi sauce naman siya.
Yan.
Tom, sorry ha, pa ito isa na ano, masuka daw si sir.
Okay lang, it's okay.
Pwede ba inuno?
Yan. Batiin mo naman si Governor.
Hi, Governor.
<laughs> Ay, ang ganda naman ni ate. O, ate, ano pangalan mo? Oh, ha? Ano pangalan mo?
Arna po.
Arna. Hi, Arna. Welcome sa Marinduque News.
Thank you.
<laughs> Yeah. Nakalive ka sa Marinduque News. Ilang taon ka na, Arna?
24 po.
Wow.
Santi ah. O siya, sige, maraming salamat sa lahat ng mga nanonood. Ang dami naka-tune in. Kumusta po kayo? Sa lahat po ng mga katanungan ninyo patungkol sa bagong guidelines ng alert level system sa lalawigan, papasadahan ko po yan sa aking programa bukas sa Kapihan sa Philippine Information Agency. For the meantime, mga kababayan, special shoutout mo po muna sa lahat ng mga taga Villa Mendez Mogpog, Rosemary Musnit. Yan. Talaga ba? Okay.
Ha? Ano kapihan?
Ha? Hindi.
Sabi niya, meron niya.
Sabi ko, so <laughs> gusto mo i-ganito kita? Yan, so there you go. Sama pa rin natin ang ating team. At
McTan's Pizza.
kailangan nating kumain dahil sobrang pagod ho ng aming mga ginawa ngayong maghapon.
Wala si Derek.
Dire-diretsong programa natin, ano? Meron tayong programa ng DepEd, walang paltos, kaya alright, kaya talagang kailangan ng medyo konting mag-relax at konting kumain dahil nakakagutom din.
Ano sir? Walang paltos. No out.
So, yan natin kasama sa team. Kasama din natin ito sa team. Lakas kumain. And then eventually si Aran. <laughs> Aran, naging Aran.
Aurora?
<laughs> Aurora. Aurora. Si Corazon. <laughs> Yan. So, ingat po kayo palagi. Maria Cris Mucha, mag-ingat pa. Kitons Serasner, good evening po pa shout out, kabayan. Ito. Sino pa? Ayan. So, okay ka paalam na pansamantala. Hi, hindi po ba pwedeng umuwi dyan sa Marinduque pag walang vaccine pero may antigen test ako?
Ayun, lagot ko. Ang lagot ko.
Hi, kabayang Ronnie Monleon. Anong kategory mo? Ikaw bagay, APOR o non-APOR? Kung ikaw ay APOR, ikaw ay non-APOR, I assume na ikaw ay non-APOR.
LSI. Ay, LS ba yun?
Kung ikaw ay non-APOR, magpadala ka po ng mensahe sa Office of the Governor para ma-facilitate nila yung iyong request.
Magkano yung ganito?
Yan. Okay. Sige po.
Ending.
Ako'y pansamantala na magpaalam dahil makain naman ako dahil ako'y nagutom na. At tong ating in-order na, ang tawag dito?
Kwek kwek. Kok neneng.
Kwek kwek. Ay asulbot natin dito sa ating suka dahil gusto ko ay suka.
It's called Quake Quake.
Uy, anniversary follower pala natin si Kabayang Maria Cris Mucha. Palagi pala silang nakatutok sa Marinduque News. Si Ketons Rianzares ay nanonood. Hi! Rianzares pala yun. Si Ketons Rianzares. Okay? So, God bless everyone. See you in our next vlog. By the way, mga kababayan, tumutok po kayo sa Marinduque News Network para sa iba pang programa na may kaugnayan sa lalawigan ng Marinduque.
Pwede bang ano?
As I've always mentioned, mabuhay ang mga Marinduqueño saan mang panig ng mundo.
Vlog ng banyo pa na.
Live mula po dito sa Mactan's Pizza House.
Palpak tayo pala kabay. Palpak tayo.
Lagi po kayong mag-ingat, mga mahal nating mga kababayan. God bless everyone!
May audience impact pa, oh. Bye bye. Hi, special shoutout. Anong pangalan no? Yung nag-assist sa atin kanina.
Sino yan, Santi?
Ano pangalan mo?
Si Tom.
Ha?
Tom. Tom Rodriguez.
Tom Rodriguez is in the house.
Kinasal na.
Hi, Tom. Kinasal na kay Carla. Carla Estrada.
Abella.
<laughs> Joke.
<laughs> Carla Abella.
Alright. <laughs> Oh, God bless at thank you so much.
Tom, yung gala natin, hindi pa na ano.
Bukas po ito hanggang alas 10 ng isang magandang gabi. God bless everyone. See you in our next vlog.
Masarap yan, ano kainin yun?
Hi, Tom. Sabi ni Medelisa Mataya Saher.
Okay.
Yan. Alright.
Hindi pala yun yun.